Walang kalat. Doon sa kabila, wala rin kalat. Pero doon sa kabila, doon sa kabila, talagang walang talaga, mga lodi. Ayoko magsalita ng masama, pero walang talaga. Mga lodi, pag kami naliligo sa isang lugar, yung kalat namin, tinatapon namin sa basurahan. Yung mga kalat, tanggalin, mga kalat. Ito yung mga kalat, oh. Tapon po natin, mga lodi, tapon. Okay, mga lodi, wala kaming kalat, ha. Ito yung mga kalat namin, oh. Yan, yung mga kalat namin, oh. At ito na nga, mga lodi, yung katabi naming cottage. Tingnan nyo naman, mga lodi. Iniwan lang nila yung mga kalat nila na hindi man lang nila tinapon. Wow! Ang galing! Nakakapanghina, nakakapang-init ng ulo, mga lodi. Ilang oras nila nagpakasaya, ilang oras nila nag-inuman, nagkantahan. Pero kahit na konting oras man lang, hindi man lang nila pinulot o itinapon yung kanilang basura. Eto, may basurahan naman, oh. Ah, talaga naman, mga tao nga naman talaga. At eto na nga, mga lodi, ito ang ending. Ako na lang ang mamumulot ng basura para sa kanila. Wala eh. Nature lover tayo, mga lodi. Mahal ko ang kalikasan. Kaya ito mapunta sa tubig yung mga kalat na yan, ilalagay ko na lang sa basurahan. Ayan, oh. Sayang yung ganda ng lugar, mga lodi. Pumunta tayo sa lugar na yan, walang kalat. Kailangan, pag alis natin, wala rin kalat. Yun ang mga lodi. Bilang thank you sa kalikasan. Kasi maghapon o ilang oras tayo pinasaya o pinaligaya ng Kanyakan River. Opo, Kanyakan River. Ang ganda po, mga lodi. Kaya mahalin po natin ang lugar na to. Huwag po tayong magkakalat. Ang dami pang kalat, mga lodi, kaya ipa-fast forward ko na to.
At eto na nga mga lodi, okay na, good na. Wala lang kalat. Kami, handa na rin kaming umuwi. Haha, let's go! Kaya, dito kami kanina, walang kalat. Doon sa kabila, wala rin kalat. Pero doon sa kabila, doon sa kabila, talagang walang talaga.